Nakatipid tayo ng $130. Nakang. Kasi kayo lang nagpalit. So last ano na yan. Last tire. Kasi nauna na yung tatlo kanina. Excuse me? So, ito pang aking mag-ama. Ako tagatingin lang. Tagatingin lang sa kanilang ginagawa. So, tipid tips kung kaya nyo naman gawin sa bahay nyo. Gawin nyo na lang para hindi nyo na ibayad sa iba. Pagod ka nga lang ng konti, pero at least yan. Nakapag-bonding pa yung mag-ama ko. Diba guys? Almusal na after neto. Alas 12:30 na, wala pang almusal. It's fall season. Tapos na rin ang daylight saving. Ayan. Ang daming dahon. Daming dahon. Tapos na. Yay! Tapos na siya. Congrats. Good job sa inyong dalawa.